Hi guys! Welcome to Petite Adventures Channel. Tulay na Lupa. Pero bago pa man ang lahat, ayan po ang mapa kung saan nawala kami. I mean, hindi talaga namin mahanap yung exact location namin. Kaya guys, ayan, ang ending nakikain na lang kami sa isang bahay dahil sa pagod at gutom. Memorable day yan! Yung tsura namin yan, hay nako, kaya thank you talaga dun sa isang Sri Lankan woman na nag-offer ng Vimto at saka tinapay with uh, peanut butter at cream cheese yata yon. Grabe yung pagod, super physical na pagod ko. Kaya before ma-knockdown, ayan guys, may mga katuwaan pa kami ginagawa sa sasakyan.
Your cabin crew will demonstrate to you the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt to fasten cushions together.
Nakakatawa naman to.
Tighten seatbelts by pulling loose end to unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is filled with water or see through sharp objects from the to the slip vest over the head. Take gloves around the waist and push
Natatawa ako.
When outside aircraft, float inflation bags to inflate by means of red tubes, blow to increase air and push pins inward to release air. Light will automatically eliminate once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft.
Moments like this guys, <laughs> those were the days. Kasi alam mo yung pagod na, gusto mo nang umuwi. Kaso minsan hindi pa talaga pwedeng umuwi kasi may aberya sa daan, foggy, kaya hindi pwedeng bumiyahe ang sasakyan. Kung ayat ganun, inaaliw na lang namin yung mga sarili namin. And everyday mission na nga, house to house visit. Kaya ayan guys, napapa, ano talaga kami sa mga bahay, kumakatok kami. Ayan guys, aba, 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 hindi tumanggi sa karak. <laughs> Ayan na naman, palakad-lakad na lang talaga kami sa mga highway, naghahanap ng mga location. And then one day guys, umabot pa kaming Delma Island. Sa Delma ito, pero wala akong gustong maalala dito kasi super pagod talaga yung nangyari dito. But anyways, thank you for the experience naman. Though yung mga pansamantalang pagod na ganun, temporary lang naman, lumilipas din naman kasi bumabalik din naman kami sa base. Ayan, tulog na si ante. <laughs> Ayan guys, ang ganda no, ang ganda ng mapa na yan, ganda ng lugar na yan. And then dumating ang araw na to, napakaswerte namin nung araw na yan guys kasi bilad na bilad na talaga kami sa init. Tapos yung area namin, alam mo yung katok ka ng katok sa mga pinto, pero wala namang mga tao until one day, may nakita kaming isang majilis. Alam mo yung parang receiving area. Tapos parang may mga ano doon, may mga dumating na mga tao nga naman, mostly lalaki. And then sabi namin, shit, kailangan kumatok na tayo dito kasi para alam mo yung, yung purpose mo is para makapag, makapagsilong, pero actually hindi namin area yun. May ibang nagmamay-ari ng area yun, pero alam mong babait namin, nag-volunteer kami na kami nang gumawa ng swab sa area na yun kasi nandun na kami. And alam nyo guys, swerte yan oh, yan ang pinabaon sa amin. <laughs> As in, super nakakatuwa naman kasi alam mo yung na-appreciate nila yung ginagawa ninyo kasi libre naman din kasi yung swab. Tapos alam nyo guys, oh, di ba nakapagpalamig na kami? Aside dyan sa mga nuts and chocolates na yan, may, may konting patchy pa yun. Tapos tubig at saka yung Enervon C na iniinom.
Hi, kapag sinuwerte ka nga naman, di ba? Thank you. Shukran. And then the next day, ayan na naman. Akala mo, tuwang-tuwa sa ginagawa. Eh, yan na nga lang talaga guys. Ini-enjoy na lang talaga namin yung moment. Kasi walang choice eh. Tapos alam mo yan, alam mo yan, ang init-init. Tapos nawala pa kami. Mali yung napuntahan naming lugar. Kaya shumortcut na kami dyan sa madisyertong daan na yan. Ay nako, ay nako. <laughs> Pero ayan na nga guys, nag-i-enjoy, in-enjoy na lang talaga yung mga moment. And syempre, natatapos din naman ang araw, bibiyahe ulit kami ng more than two hours pa para makauwi sa city. Ayan guys, yung Sheikh Zayed Grand Mosque sa Abu Dhabi. Nadadaanan po namin yan. And here we are again the next day. Ang dami na nating the next day, <laughs> guys. Ayan talaga. Ay nako, tandem talaga kami yan. Tapos, ang ending, may budol na naman kami. Tapos another uwian, tapos another day ulit. O, diba guys? Galing ng kwentuhan natin dito ah. Charan! Here we are na guys. Papalapit na tayo sa kwento ng tulay na lupa. <laughs> O, ayan guys. Sige, kung nanonood pa kayo, comment na kayo dyan ng lupa. O, diba? Kapag nakikita nyo itong magandang lugar na to, nasa Ruwais po tayo ulit. Familiar na ba kayo sa Ruwais? O, ang ganda niyan guys. May parang fire tree ba yan? So, while ini-enjoy natin tong view, guguluhin ko lang yung utak nyo sa tulay na lupa na yan guys. <laughs> Oo guys, interesting siya. Pero ayan nga, nandyan po kami ngayon sa Ruwais para mag-work. And syempre, sabi ko naman ilang beses ko na sinasabi na siniswerte naman talaga ako sa mga nagiging ka-team ko. Sige, ito guys, tingnan nyo ha. O, diba guys, answered prayer talaga ang mga yan. Ang pinagdadasal ko lang naman, huwag ako masyadong mapagod. Pero yung answer sa prayer is binigyan ako ng mga gentleman na kasama. O, diba guys, ang ayos-ayos ng team namin. Tapos alam mo yun, nagtatrabaho ko ng maayos, bigla ako nakareceive ng tawag. Stop na daw yung work ko. Tapos, send ko daw yung location at susunduin ako kaagad-agad dahil may special mission, V V V V V V V I P. Eh, syempre, sumunod naman ako, utos yun eh. Tapos ayun, pinag-swab kami at pina-urgent yung result. Tapos pinagbawalan na kaming makisalamuha sa mga kasama namin. Doon na lang kami dapat sa hotel room namin. Alam niyo guys, yung anxiety level ko tumaas ng one hundred one percent. <laughs> Tapos ayaw pang sabihin kung anong gagawin, saan, kailan, ilang araw, ganun. Alam mo yun. Tapos ayun nga, the next day nag-check out na rin kami doon sa hotel. Tapos sumakay na kami sa ibang sasakyan kasi ihahatid na kami doon sa pupuntahan na di namin alam kung saan. Dalawa lang kaming nurse noon, tapos may kasama kaming isang lokal na siya. Mag- akala namin makakasama namin siya. Tapos along the way guys, sinabi niyang ihahatid niya lang kami doon parang sa isang lugar tapos susunduin na kami ng ibang sasakyan. Alam mo yung, hey, yung takot mo na parang ano ba to? Tapos ayun na binanggit kung kanino kami makikipagtrabaho, kundi kung saan. Isa sa mga napakataas na tao naman talaga guys. Alam mo yung grabe, gusto kong parang, alam mo yung gusto ko na hindi. Tapos ayun na nga guys, di ko na pwedeng ikwento ang lahat. Sinundo na kami sa sasakyan, tapos tumawid na kami sa tulay na lupa.
And history na lang talaga yun guys. So ito yung iniinom nilang tubig doon. Tapos ayun yung mga kailangan aralin naming mga makina, mga machine. Tapos grabe guys, di talaga ako nakatulog ng gabing yon. And syempre guys, sa takot ko lang kumuha ng picture at videos doon kasi baka malay mo may mga C C T V doon. Kaya ayan guys, ito lang yung nakuha kong video sa C R yan. No? Ito pa sa ulit. Ang ganda, di ba? Ang sosyal. <laughs> Grabe guys, ang ganda talaga ng lugar na to. Yung, alam mo yung napapaligubutan ng tubig, tapos yung tulay ng lupa lang yung nagdudugtong. Pero actually, hindi kami tumagal din sa lugar na to kasi kailangan pala dapat may dalang passport at dahil wala kaming dalang passport, back to base na ulit kami. Ayun lang guys, um, minsan naisip ko parang, ay, bakit di ako tumagal sa work na yon, ganun. Pero alam mo guys, parang, parang actually pinagdadasal ko kasi nung gabi yun na kung para sa akin to kakayanin ko, kung hindi, utang na loob. Sana makayanan ko yung pressure, yung anxiety na, na nararamdaman ko that time. Pero ayun na nga guys, nakaalis din kami sa lugar na yon na dinum- dumudugtong sa tulay na lupa.